Secrets to Success. May tatlong secret ako na ilalabas. Tatlo lang, hindi anim. Tatlong secret na ilalabas kung gusto mo maging successful. Three joints. Di ba? Anyway, unang-una, maniwala ka sa sarili mo. Pag naniniwala ka sa sarili mo na makukuha mo isang bagay, magkakatotoo yun. Kung naniniwala ka na magkakaroon ka ng kotse, magkakaroon ka ng madaming pera, makakatira ka sa magandang lugar, magkakatotoo yun. Kung ngayon naman hindi ka naniniwala sa utak mo, kakaroon ako kotse, malabo yan, sobrang hirap yan eh. Kotse, ano yan? Hindi, hindi para sa akin yan. Bike lang ako, kumbaga, wala yan, hindi ko makakamit yan. Makatira sa magandang lugar, hindi ko kaya yan. Kung ganun yung mindset mo, unang-una pa lang, talo ka na agad. Kasi, kasi yung utak mo, talo agad. Diba? Kumbaga, sarili mo, kalaban mo agad. Hindi ka naniniwala sa sarili mo. So, unang-una, dapat maniwala ka sa sarili mo. Self-belief. Kahit delusional ka pa, okay lang yan. As long na naniniwala ka. Kahit sabihin nyo sa akin, makapunta ako ng moon. Pero kung deep inside ikaw, naniniwala ka, makapunta ka ng moon, suporta ako dyan. Naniniwala ka eh. Sino ba akong humusga? Okay? The first step to achieving something, the first step para ma-achieve mo yung mga bagay na gusto mo, ay kailangan mo maniwala sa sarili mo. Okay? Second one, kailangan nyong sipagan. Lahat ng bagay na gusto nyong makamit, ang requirement dyan ay hard work, kasipagan. For example, gusto mong gumanda katawan mo, pero tatamad-tamad ka. Hindi mo siya makukuha. For example, gusto mong gumaling sa basketball. Basketball ka, gusto mo may liga kayo, gusto mong gumaling, pero hindi ka nag-e-ensayo, hindi ka gagaling sa basketball. For example, ano pa ba? Lahat ng bagay talaga eh, kung tamad ka, hindi mo makuha yun. For example, ito ah, for example, gusto mo magka-girlfriend, pero tatamad-tamad ka, hindi ka naman lumalabas. Hindi ka magka-girlfriend. Kailangan mo magsipag. Di ba? Sa lahat ng gusto mong makamit, kailangan mo magsipag. Kahit nga simple sa inyo, for example sa inyo, gusto nyo ng motor eh. Kailangan nyo magsipag kung gusto nyo magka-motor. Kung tatamad-tamad ka, wala kang mararating sa buhay na to. Okay? Kailangan nyo magsipag. Gusto mo maging milyonaryo, kailangan mo magsipag. Gusto mo kumanda katawan mo, kailangan mo magsipag. Gusto mong sumikat sa TikTok, kailangan mo magsipag. Gusto mo ng isang milyon, kailangan mo magsipag. Hard work. Lastly guys, kailangan nyong magsipag sa tamang bagay. Kasi pwedeng masipag ka, For example, masipag ka bilang Jollibee, sa Jollibee na trabaho, nine to five. Wala akong against sa mga nag nine to five or Jollibee. Pero for example, masipag ka sa pag-Jollibee, grabe ka magluto ng manok. Pang, pang, gano'n, gano'n ka pa. Pero si, sahod mo lang dyan, twelve K a month eh. So, sinasayang mo kasipagan mo. It gets mo ba? So, dapat magsipag ka sa tamang bagay. Magsipag ka sa... Mag- mag-post ka sa internet. Mag-post ka madaming content sa internet. Yun. Yung balik nun malaki, hindi lang twelve K a month. Magsipag ka sa business mo, yung balik nun hindi lang twelve K a month. Gets nyo ba? So magsipag kayo sa tamang bagay, huwag sa maling bagay. Piliin nyo yung bagay na magsisipag kayo. Kung magsisipag ka na lang din sa tamang bagay na. For example naman, meron sa inyo dito. Meron kayong business, nagbebenta kayo pastil. Good, magsipag ka dyan. Huwag ka magsipag sa Jollibee. Magsipag ka sa sarili mong business. Kasi yung pastil mo, yung binibenta mong pastil, pwede kang kumita ng milyon dyan. Tignan mo si Haring Manggi, kumikita ng madaming pera. Pastil lang yun, ha. Diba? Pag may nagsabi sa akin sa inyo, magsisipag ako ngayon, magpo-post ako content sa internet. Good, magsipag ka dyan. Kasi pag nag-post ka ng content sa internet, malaki yung balik na pwede mong makuha. So, kayo na makakaalam niyan kung saan kayo magsisipag. Alamin nyo maigi kung worth it ba tong pagsisipagan ko na to. Kung hindi, huwag ka, huwag ka na magsipag dyan. Maghanap ka ng bagay na pwede ka magsipag. Okay? So, tatlong bagay na pag ginawa mo, sure ball magiging successful ka. Okay? So, galingan natin palagi mga G.